Hi guys, ganun ba talaga kapag nagkakaedad na? Sobra talagang laking pinagbago ng routine ko. Dati lang kasi 3 AM ako natutulog. Ngayon mga 5 to 6 AM na. Tingnan nyo naman yung oras, Diyos ko, 5 AM na. Sinabi ko kasi sa sarili ko na hindi ako magkakape. Nagkape na naman ako ng salted caramel. Grabe, sobrang tapang talaga ng kape. Pero dati kasi kahit nagkakape ako, nakakatulog ako. Pero ngayon talaga ibang-iba na. Para tuloy pwede na ako mag-call center ngayon. Dahil sanay na sanay na ako sa puyat. Maaga rin kasi silang dalawa nagising kasi meron pa silang mga trabaho. Ang nangyari tuloy para ako naging alarm nila. As in, hindi talaga ako natulog. Kasi pag natulog pa ako, sasakit lang talaga ulo ko. Kaya babawi na lang talaga ako sa pagkain para mabawi ko man lang. Mahirap bumagsak yung katawan natin. Mahal magpa-hospital. Hello, ano nga pangalan nito? Crystal. Crystal. Juby. Ganda ng apakan mo ah. Huh? Ganda niya na. Laptop ko pa. Yun, tapos na ako mag-almusal saka mag-ayos yung dalawa. Alis na rin kami maya-maya dahil uuwi na ako, sila papasok naman sa trabaho. Good luck sa first day of school. <laughs>
Tapos na yung first day ko last year.
Good luck sa first day of school. Kaya nakaalis na kami, tingnan nyo naman si Rocky. Diyos ko, sobrang antok na antok pa. Oras ba naman sila natulog eh? Ako talaga, hindi talaga ako natulog. Fast forward na nga guys, ayan, nakauwi na rin ako sa bahay namin. Tapos nakita ko na naman si mama, sobrang aga din magising. Actually guys, mas maganda talaga maaga ka magising para mas marami ka talaga magawa saka maging productive ka. Pero hindi ko talaga kaya magising na maaga saka maaga matulog. Dahil ibang-iba talaga yung routine ko ngayon. Kaya nakaalis na yung dalawa, ayan, matutulog na muna ako. Feeling ko saglit lang talaga to kasi gigising na rin naman ako ng maaga. Bawi na lang siguro ako mamaya. Kaya yun, nakabangon na ako, ayan, kinuha ko na agad yung alkansya ko. Ilang araw na rin talaga ako hindi nakahulog dito. Kailangan ko rin talaga maghuhulog para makabili na ako ng motor. Dahil gustong gusto ko talaga makabili ng motor na. Kaya ngayon talaga tinitipid ko na sarili ko. Madalang na talaga ako gumagala ngayon para makatipid.